Ayan na. Dineclare na ng Supreme Court na unconstitutional ang impeachment complaints kay Vice President Sara Duterte. Nakasaad po kasi sa ating saligang batas, ang konstitusyon, na ang impeachable officers, kagaya ng Vice President, ay pwede lamang ma-impeach minsan, once lang, sa isang taon, bawat opisyal na impeachable. At ano po ang ginawa dito ni Speaker Romualdez? Apat na complaint po ang pinagfa-file sa isang taon. Hindi lamang dalawa. Apat talaga. At kaya pinagsagot ang House of Representatives at ang Speaker ng Supreme Court. Sagutin ito mga katanungan ito. Ano nangyari doon sa tatlong impeachment complaint? Bakit itong pang-apat, ito yung inakyat nyo doon sa Senado? Bilang itong complaint na siyang basihan ng paglilitis o impeachment. Nasaan ang tatlo? Ano nangyari sa tatlo? Anong mga komite ang nagpasa nito? Sinabi pa ng Supreme Court, sagutin ni Speaker. Nabasa ba ng lahat ng congressman at congresswoman ang impeachment complaint na yan bago nila pinirmahan? Eh, di ba may narinig tayong mga haka-haka dyan, pero palagay ko totoo yun, na pinatawag daw ang mga congressman na mga majority, mga congressman na under the thumb of Speaker Romualdez, pinatawag daw at doon sila nagpirmahan. Yung mga hindi pumirma, yun yung hindi pumunta o hindi pinatawag. Kaya ang tanong ng Supreme Court, nabasa ba ng lahat yung impeachment complaint na yon? Yung pang-apat ha, bago yan pinirmahan ng mga sumang-ayon? Hindi na po sumagot. Yan ho ang problema. Kung ang ating House of Representatives ay sinasabi niyang siya, ang speaker, ay hindi po niya sasagutin ang Supreme Court. Abay, <laughs> ngayon ka lang makakita ng sabi democratic na bansa na ang House of Representatives ay ayaw sumagot sa Supreme Court. <laughs> Sa Amerika na.
Pag pinapasagot ng Supreme Court, sasagot talaga lahat ng mga opisyalis ng gobyerno. Aba ito, talagang saksakan na talaga ang kapangyarihan ni Speaker Romualdez sa ilalim ng administrasyon ng kanyang pinsan ni President BBM. Ito ay isang dagok na naman, hindi lamang dagdagok ito. Saksak ito sa dibdib ni BBM ang ginawa ng pinsan niyang Speaker of the House. Sa pagmamadali nilang talagang tanggalin si VP Sara para wala na siyang kalaban sa 2028, ay lahat ginawa nilang basta mapadali lang. Kaya ngayon, sasabihin pa ba niya ni Speaker na hindi siya sangayon at hindi sila papayag? Eh ngayon, wala siyang magawa dahil yung Senado, hindi niya uto-uto yan si Senate President Chiz Escudero. Siyempre, sasabihin ni Senate President Chiz Escudero, salita ng Supreme Court. Ano gagawin namin? Mas mataas pa ba kami sa Korte Suprema? Mas mataas pa ba ang House of Representatives under Speaker Romualdez sa Korte Suprema? BBM, kasalanan po ito lahat ng inyong pinsan. Kaya sana po tanggalin nyo na yan as Speaker. Diyan lang po nakakasama na talaga ng image niyo lalo eh. Kasi lahat ng ginawa niya, simula pa dun sa budget na na-institutionalize na yung lahat ng mga ayuda doon na ginawa nilang pampolitika. Itong impeachment ni VP, complaint kay VP Sara, ito ang talagang saksakan ng garapalan na. Kaya, Mr. President BBM, tanggalin nyo na yung pinsan nyo as speaker. Hindi ba sinabi nyo na nga from the start, hindi kayo sangayon sa impeachment? Alam nyo naman na magkakagulo eh. Alam nyo naman. Alam nyo naman, magiging sanhi lang yan ng mga instability, political instability dito sa ating bansa habang tayo ay napakarami yung problema. Lalo na ngayon. Halatang halata na ang mga tao. Halatang halata na po kayo na talagang binubulsa nyo lang ang flood control projects ilang taon na. Sa pangatlong taong presidente, si BBM, lahat po yun pahirap sa ating mga Pilipino, lalo na sa mahihirap. At lahat ng mga kalaban sa politika ay tinutugis, kagaya ko. <laughs> At Dinidisqualify. Kaya ito ngayong impeachment proceedings, sabi ng Supreme Court, unconstitutional. Unconstitutional yan! Unconstitutional. Ipasok nyo yan sa utak nyo, mga congressman na pumirma dyan. Unconstitutional.